Bago muna ay uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam wabarakatuh.
Di ba, Ustad, yung pagtaas ng kamay nasa apat na kalagayan?
Okay.
Yung una yung takbir, pagkatapos, tapos pagkatapos ng sura, mag tatakbir ka ulit.
Allahu Akbar, okay. Para sa ruko, Allahu Akbar, okay.
Oo, para sa ruko. Tapos yung sami Allahu liman hamida.
Dalawa. Rabbana walakal hamd.
Aha.
Tapos yung pangatlo, ay pang-apat,
Yung pangatlo, pang-apat, yung paggaling ka sa unang tashahud, tapos pag, pagtayo mo,
para sa pangatlong rakaah.
para sa pa, oo, para sa pangatlong raka.
Mm.
Yun yung pang-apat.
Correct. Mm.
So, kapag Ustad ay naabutan mo ay ano, ah uh, yung tawag dyan, yung panghuling uh, tashahud,
Okay.
naabutan mo yun. Tapos pagtayo mo, oh, magaganon ka pa rin ba?
Tatayo ka. Hindi na kailangan.
Hindi na kailangan.
Hindi na.
Kasi ang pang-apat, dun dun sa kalagayan na yan na
Mm. Baka sa may pangat kung may pangatlong rakaah. Like Maghrib, like Duhur, like Aisha, at saka like Asar.
aha,
Hmm. Every time na matapos yung ano mo, yung uh, di ba, basically yung pangalawang tashahud para tatayo ka pangara sa para sa pangatlo.
para sa pangatlo.
Di ba? So yun yung uh, apat pang-apat na posisyon ng tataas kayong kamay. But anyway, ang pagtaas kasi ng kamay, sunnah.
Taas ng kamay. Sunnah, oo.
Ibig sabihin, kahit hindi mo itaas ang kamay mo, hindi nakakaapekto sa validity ng sala, still natanggap yung sala. Pero hindi mo lang na, ano ba, na-meet yung mga ibang mga sunnah. So wala kang gantimpala sa bagay na yon. O, sabihin, mababawasan yung mga yung kabuuan ng gantimpala ng pagdarasal mo.
Mm-hmm.
Kasi as much as possible, tayong mga nagdarasal, kailangan the, kumbaga sa buhay natin, yung execute natin lahat ng mga sunnah na napapaloob sa pagdarasal para maging perfect yung gantimpala. Okay. Pero halimbawa, magtakbiratul ka, Allahu Akbar, dumiretso ka ng ganyan, it's okay. Ang mahalaga, nabigkas mo ang takbiratul ihram. Kasi ang takbiratul ihram ay rukun o wajib ng pagdarasal.
Wajib. Ay, rukun, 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 rukun sala, rukun sala.
Takbiratul ihram, rukun ng sala. Okay, haligi ng sala, di ba? So kapag binanggit na Allahu Akbar, dumiretso ka ng ganyan, acceptable yun sala mo.
Ito pa rin.
Accepted yun sala mo. Pero, hindi mo binanggit, hindi mo itinaas yung kamay. Kasi pagtaas ng kamay, sunnah. Yung pagtaas itself ng kamay, sunnah. Pero pag ginawa Allahu Akbar, so mas perfect, kumbaga, no, yung gantimpala. Kasi naisabuhay mo yung mga sunnah sa pagdarasal.
Meron pa, Ustad, nakasujud na yung mga tao.
Okay?
Tapos, papasok ka.
Mm-hmm.
Tapos mag-Allahu Akbar ka. Tapos hindi ka ba mag, di, hindi ka de-direct magsujud. Mag another ano ka pa, takbir.
Actually, that, that's different opinions of the scholars, pero sapat na na dediretso ka na doon. Allahu Akbar, dumiretso ka na doon magruko.
Dumiretso ka na.
Mm.
Mm.
Okay, pero walang problema kapag uh, nag-Allahu Akbar ka ulit para sa pag pagsujud.
Pagpagrok, uh, pagsujud.
Or any position, roko or sujud. Walang problema. Hindi naman ito ano, hindi naman ito violation. Okay, pero kapag ginawa mo yun na hindi mo sinabi yun, it's still, it's still acceptable.
You know? Uh, yes, go ahead.
Sa kalakhan, Ustad.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Magtatanong ka pa ba kasi yung microphone ililipat sa kanya? <laughs> Hindi kasi para maano, para marinig yung napakagandang boses mo.
Ano yan?
Ayan, oh. Oh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustad, ah, for example, ah, nagsasala ako ng unang pagpasok ko ng masjid. Di siyempre magsasala ka ng dalawang ruko. Ay hindi pa natatapos yung yung ikalawang ruko mo, raka.
Mm-hmm.
Dumating na yung iman. Nag iman, yung nagsasala, imam, ah, imam para magsala.
Dumating na yung imam, imam. Okay.
Allahu Akbar. Paano gagawin mo? Yung timano, didiretso kan tayo tapos pipila ka or
Ah, para itayo nila yung obligadong pagdarasal, di ba?
oo, para obligado.
O kaya nag-ikamat na.
Kasi kasi kuwari, <clears throat> ah, for example, pumasok ka ng mosque,
Ah.
ah, sa atin, ah, ako bago. Nagsa, nag, nagsasala ko ng dalawang raka.
Okay.
Hindi pa natatapos yung yung dalo, yung nakakaisang nakaisang uh, nakakaisang raka pa lang ako.
Dalawang raka, ah. Tahiyatul masjid or I don't know.
Tapos oh, nag nag ano na, nag
Nagka-ikamat. Nag naikama yung tatawag siya ng Allahu Akbar, Allahu Akbar, sallallahu alaihi wasallam.
ayan, oo, naikamat na.
Okay.
Tapos si Allahu Akbar.
Okay.
Tapos iba pipila na yung ibang mga kapatid natin.
O nga nagdarasal. Ah. So ang gagawin mo na yan, kapag malapit nang matapos, okay, nakumpleto mo na ang isang rakaa, continue mo na yon, kumpletuhin mo na yon.
Eh
Okay?
hindi na hindi muna ako sasama ron sa
Hindi ka kumpletuhin mo hanggang sa matapos yung, yung sinasagawa mong sunnah na pagdarasal.
yung ikalawang raka.
You know?
Ah, tapos pag tsaka pala ako jojoy
Tapos join ka sa kanila. Then kung nag-start naman doon, kakaumpisa mo pula, kakaumpisa mo pa lamang, tapos nag-ikamat bigla, putulin mo na yon. Okay, putulin mo na yon. Ibig sabihin, tapusin mo na yung sala, huwag mo na i-continue yung ginawa mong sala. Kasi mas uh, obligado ang pag, pag, uh, pagtugon sa wajib kaysa doon sa ginawa mo.
kaysa sa ginawa ko. Okay.
Okay?
Pero
Pero papaano ba tapusin yon? Ang pagtapos, huwag mo nang assalamualaikum, assalamualaikum, diretso ka na.
paano oh.
Okay, halimbawa, naka, Allahu Akbar, tapos sa ikamat bigla, leave, leave your prayer, tapos join the group.
Basta live eh, live. Diyan, diyan. Uh,
Tatandaan mo lang po yung ano, kung saan ka na-stop.
Hmm. Hindi mo na kailangan sa hindi mo na kailangan tandaan. Ah, halimbawa,
Ibig sabihin, pagkatapos po ng ano, saka mo itutuloy.
hindi na.
Ah,
Hindi na. Halimbawa, okay, halimbawa, ah, tapos na ako, tapos mag Allahu Akbar, magruko na ako. Tapos nag-ikama sila. Di ba? Allah, di ba nag-ikama sila para sa obligado pagdarasal? Sami Allahu liman hamida, pwede ka na mag-join. Wag, wag ka na mag-salamu alaikum, salamu alaikum. Diretso ka na, itigil mo yung salam mo na ginawa mo, then join the group, join the jamaah.
kung ikaw ay, kuwari, pangatlong raka na, ah, pangalaw, ah, pa, pangalawang raka, eh, nagano ka na, yung ibig sabihin, kulang mo na lang yung tasawad, tasawad one.
Pangatlong raka. Oh. Nag, kaya, i-continue mo yun. I-continue mo na yun.
Continue ko na yung dalawang tasawad.
Hmm. Oh.
Tapos sala, yung mag, magsasala.
Tapos, uh, magsalam ka, tapos join the jamaah. Okay?
Understand, understand.